Yun guys, paano tayo mag-ayos ng side mirror ng Izusu Crosswind. So ayan, sira yan guys, ayan o. Yan, i-repair natin ngayon. So bago natin simulan dito, magtanggal ng salamin. So kailangan muna natin tanggalin to. And bago nyo hugutin itong mga wire na to, kailangan picturean nyo muna para hindi kayo malito. So ayan, naghuhugot tayo. Yun. Ganun lang siya. Ganun lang guys. Good day mga kagrasa, ayan, back to work na naman po tayo. Magre-repair po tayo ng side mirror ng Crosswind. So ito po ay nabali. Ayan, so, tinipan na lang nila. Ayan. Ginamitan natin siya ng heat gun para mapalambot yung goma, para madali natin matanggal yung mismong side mirror. Ayan. Pagkatanggal natin ng side mirror na yan, magkakaroon tayo ng access doon sa nag-iisang bolt para matanggal yung kanyang holder ng side mirror. Then after natin matanggal yung bolt na yan, ayan, makikita nyo naman. Ayan, kailangan nyo lang tanggalin yan. After yan, hugutin nyo lang yung pinaka-frame. Ayan, makukuha nyo na yung frame na yan. Ayan, yan yung frame ng ating side mirror. So medyo tricky ang gumamit kayo ng pangsikwat. Kailangan plastic para hindi siya gaanong mabali. Ayan, oh, ayan. Kailangan gumamit kayo ng pangsikwat na plastic. So ito po yung pinakamotor. So tatanggalin nyo po rin po yung mga motor na yan. Ayan, medyo bibilisan na natin para medyo tricky lang talaga tong mga side mirror assembly ng Isuzu. So ayan. After nyo matanggal, madidisassemble nyo na po lahat. Ayan. At ang nakita natin, ayan, lumitaw po yung lock and nawala yung mga bola.
Yun guys, wala na yung kanyang bulitas. So, i-repair na lang.
So yung steel ball po yun.
Pero isang tornilyo ganun.
Ayan. So para maifix po nila, nilagyan nila ng tornilyo.
Tanggalin natin.
Ayan.
Wala silang bulitas.
So yun ang i-repair natin ngayon. Babalik natin siya sa original. Ayan, binubutas lang po natin para yun yung magiging pinaka-lock niya dahil nasira na yung mismong lock. Ayan. Ayan, makita nyo, ayan, binutasan natin, medyo malaki lang.
So, malaki butas natin. Okay na yan.
Ayan, doon natin lalagay yung lock. Ngayon, humanap tayo ng bearing na pwedeng kasukat ng steel ball na nawala. Ayan. So, yan lang po yung kailangan natin, tatlo. Tatlong steel ball.
Ito lang kailangan natin guys.
Yan ang ipapalit natin. So, ganun lang.
Sana wala na yung mga bola niya guys.
Then, ilapat lang natin.
Ayun, sakto.
Pag medyo kalapat, okay na. Let's bolt in na. Kabit na natin mga kagrasa. Ganun lang kasimple. O, di ba? Okay. Ayan. Tapos, after nyan, Ayan guys, nabuo na natin. So back to original. Ayan. So ikakabit na natin sa sasakyan. So okay na siya. Up. So ito na lang, ikakabit na lang natin to. So madali lang pala to guys yung pattern nito. So pagsusunod-sunod rin lang natin yan. Una yung, ayan, pag ganyan. Tapos ganyan na rin mismo yung position niya. So ikakabit lang natin. Ayan mga kagrasa, nabalik na natin. So ganyan position yan. Ayan. Small, medium, tapos yung large. Kasi pagka hinihila yan, talagang hindi dapat pantay-pantay. Kaya ganyan talaga ang original niya. So walang putol yan. Ayan. Yan yung original niya na wire. Ito yung cover nun, yung sa side. Bale, ang gagawin pa natin, i-repair pa natin to. Lalagyan natin siya ng pandikit. Kasi nagkakaroon ng vibration pag di natin naayos yun. Ayan. Ayan. So, mga umangat na to. Ayan. Ito nandito. Lalagyan natin ng mga, didikit natin siya uli. Ito na repair natin mga guys. So, ayan. Ayan, oh. Oh, di ba? Yes. Bahala na may-ari kung okay sa kanya to. Gusto niya bumili ng bago. So, yun. Yun lang. Okay na. So yun guys, itong ini-next natin, ayan, oh, nakikita niyo yan. Tapos yun doon sa loob, hindi sumusunod, oh. Ayan, ayusin natin sa sunod. Ayan na, lahat sira. Ayan. Ayan. Kung gusto niyo matuto kung paano mag-repair ng ganyan, ayan, hindi sumusunod, oh. Sira pati sa loob. So yun. Stay tuned mga kagrasa. So don't forget to like and share and subscribe na rin kayo. Yun lang.